Hmm. Traffic to sa malaria. Matraffic, ang haba-haba, araw-araw yan. Yan. Hanggang doon ang traffic. Oh, di ba? Ayan, oh. Hanggang doon ang traffic. Napaka-traffic. Dito kasi kami sa malaria. Papuntang punta to sa Q C. Sa S M Fairview. Yan, papunta yan. Papunta yan, ganyan. Papunta yan. Yan, yan, yan. Napakahaba naman traffic. Yan yung traffic. Diba? Napaka-traffic. Oh. Anong gagawin natin sa mga ka-traffic? Ka-traffic? Kailangan ayusin nila yung pagta-traffic. Kasi napaka-traffic na masyado. Sobra na itong traffic dito sa... Hmm. Oh, hmm. Ang haba. Hanggang doon yan sa dulo pa. Oh. Diba? Napakahaba ang traffic. Kaya, kung mag,
Coming at the one nineteen towards the wing, Trae Young, deep
uh, timpi na ng pasensya. Dahil napakahaba ang traffic. Yan. Haba ng traffic. Kaya, ha? Kasi dito kami kasi kanina ngayon naglalako. Dito kasi kami ngayon naglalako. Naglalako kasi kami ng mga paninda namin kaya dumaan kami dito. Kaya ginab-, kin-, hapon na, di pa kami umuwi. Yan, oh. Ha? Oh. Oh, yan, oh, oh. Yan sila yan. Hmm. Ha? Hmm. Hanggang na lang dito muli. Uh, bukas ulit. Thank you sa lahat ng nanonood.